Nang pumasok ako sa silid na iyon, ramdam ko ang kalungkutan na bumabalot sa mga nakikiramay. Si Nana Sendang, parang kailan lang na makita ko siyang malusog at masaya. Ngayon, nakita ko siyang muli, ngunit pumuyat nga lamang ng kaunti at ang mahaba at alon-along buhok ay nasalitan ng mangilang-ilang puti. Napakasipag ni Nana Sendang. Maputi at may magandang pangangatawan na hindi na kayang igupo ng anumang kahirapan sa buhay sa kabila ng walang humpay niyang pagsusumikap upang mapag-aral at maitaguyod ang kanyang mga anak. Lima ang naging bunga ng pagsasama nila ni Tata Cenon. Sila'y sina Lauro, Luis, Mauro, Victor at Anita. Naaalala ko dati, madilim pa'y makikita na sina Tata Cenon at Nana Sendang na nagbebenta ng sari-saring gulay na kanilang pinapakyaw sa madaling araw upang itinda sa pamilihan ng Divisoria. Pagkapananghali, kapag ang mga gulay ay naubos na, namamakyaw naman sila ng damo upang irasyon sa mga may kabayo sa kanilang pook. Naging napakahirap ang hanap buhay noong panahon ng pananakop, kung kaya silang mag-anak ay napilitang lumuwas ng Maynila upang makipagsapalaran. Sina Lauro, Luis at Victor ay nagkaroon agad ng swerteng mapasok sa trabaho. Si Lauro ay naging mensahero. Siya ay naging napakasipag. Si Luis naman ay natanggap bilang tagapagluto sa isang malaking ospital sa lungsod. Si Victor ay naging janitor naman sa isa ring pagamutan. Hindi pinansin ni Nana
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon din naman.
Sendang ang anumang pulang naririnig sa kanyang mga kapitbahay at malalapit na
Kumusta naman po kayo?
Okey naman ako.
kamag-anak.
Teka, nabalitaan ko nung isang araw, eh, nakakuha na ng trabaho yung mga anak mo.
Ay, opo nga po, nakakuha na nga po. Yung isa po ay isang mensahero, tapos janitor po yung isa. At yung isa naman po ay tagapagluto.
Teka lang, eh, parang ang baba naman yata ng nakuhang trabaho ng mga anak mo.
Ay, di bali na po yun. At least naman po ay nakakapagtrabaho sila at nakakakuha naman po sila ng pera. Dito na ako!
Mababait ang limang anak. Ang bawat sabihin ni Nana Sendang ay batas nilang sinusunod.
Oh, nag-aral na ba kayo?
Ayaw na ayaw nila itong bibigyan ng anumang bagay na ikasasama ng loob.
O, ay siya, pumalit kayo sa mga ginagawa niyo. Hi, nakakapagod. Mga anak, halina muna kayo rito.
Lauro, Luis, Victor, masaya ba kayo sa mga trabaho niyo?
Masaya naman po kami.
Ipapaalala ko lang sa inyo na kahit anong uri ng hanap buhay, kung marangal ay dapat hindi niyo ikakahiya. Alam niyo naman na mahirap lang tayo kaya kailangan matuto tayo bawat isa na tumayo sa sariling mga paa natin. Kasi hindi ko alam, hindi ko batid kung hanggang kailan namin kayo maitataguyod ng inyong ama. Kaya magsikap kayo ha, malaki ang pangarap namin para sa inyo.
Minsay, nakausap ko si Nana Sendang noong bumisita ako sa kanila.
Nanang! Oo, napadalaw ka ha.
Opo, Nanang. Madalang na lang po kasi ako mapadaan dito.
O sige, pasok ka at maupo tayo. O siya, at maupo ka dyan. Alam mo ba, nahihirapan na kami ng asawa ko sa pagtataguyod sa anak namin. Pero kahit papaano, gusto namin na mapaabot sila mapaaral hanggang high school.
Ganun po ba? Buti naman po at nakapagpahinga pa kayo.
Alam ko na hindi ako bibiguin ng aking mga anak. Alam ko naman na nadarama nila ang mga paghihirap na ginagawa namin para sa kanila. At alam naman nila na para sa kanila din naman ang mga ginagawa namin.
Alam ko naman po, Nana, na hindi kayo mawawala ng pag-asa.
Alam kong hindi ako mawawala ng pag-asa sapagkat ang mga anak ko ay ang aking lahat.
Iyon si Nana Sendang. Laging nakatanaw sa malayo, may matatag na kapasyahan, laging umaasa sa katuparan ng anumang bagay na kanyang naisin, matimpi siya, mabibilang ang kanyang mga pangungusap. Natatandaan ko pa ang isang pangungusap na isinalubong niya sa akin nang kami minsang lumawas. Iyo'y dahil sa pagkamatay ng kapatid ni Tata Senon, si Tata Minong.
Nung alang mama ko, alin na kay daratang.
Napansin ko ang pagkabasag ng kanyang tinig. Nagdaramdam siya dahil sa naging napakadalang naming pagdalaw nitong mga huling taon.
Si Nanang naman.
Nakatawa kong tugon, ngunit ang totoo ay hirap na hirap ang loob ko sa pagsasalita. Nang dumating ang liberation, nagsipag-aral sina Lauro at Luis. Kinuha ni Lauro ang inhinyerya. Kinuha naman ni Luis ang abogasya. Ang pinakapanganay, si Victor, ay huminto sa pag-aaral upang makatulong sa pagpapaaral sa mga kapatid. Nang makatapos sina Lauro at Luis at makapasa sa bar, nakakita sila agad ng mapapasukan. Sila naman na nagtaguyod sa pagpapaaral kina Mauro at Anita. Ang unay kumuha ng panggagamot. Si Anita naman naging isang nurse. Hindi nabigo ang pangarap ni Nana Sendang. Nagbunga ang lahat ng kanyang pangarap. Ang lahat ng kanyang mga anak ay nasa estado na. Si Victor ay doktora ang napili na kabilang sa kanilang angkan sa Tondo. Isang head nurse ang napangasawa ni Mauro.
Ay, mahal.
Ang naging kabiyak ng puso ni Lauro ay isang taga-bukid na napisil ni Nana Sendang at Tata Senon. Hindi naman sila nagkamali. Naging butihin itong maybahay ni Lauro at ina ng 7 anak na pawang lalaki.
Ang saya-saya nila, no?
Pinakamarami ang supling ni Luis, 11.
Ang gaganda at gagwapo ng mga anak natin, oh. Oo nga eh, parang dati lang ang liliit pa nila.
Noon lamang nakaraang Pasko, lumagay sa tahimik si Anita. Ang naging kapilas ng puso nito ay isang kawani sa bangko. Naging masayang malungkot noon ang Noche Buena sa kanilang mag-anak. Nang gabing iyon, inilabas ni Nana Sendang mula sa isang munting supot ang kanyang alaala sa mga anak.
Narito mga anak ang limang libreta sa bangko. Ang mga ito'y nasa inyong mga pangalan. Ang narito ay ang bawat sentimos na ipinagkaloob ninyo sa akin nang kayo ay magsimulang maghanap buhay. Gawin ninyo itong halimbawa sa aking mga apo sa hinaharap. Pinagpantay-pantay ko lamang ang parte ng bawat isa. Umaasa ako na walang isa man sa inyo magtatanim ng hinanakit sa aking ginawa.
Asahan niyo po.
Nang ako'y mag-angat ng paningin, ay katabi ko na pala sina Lauro at Luis. Niyakap ko sila ng mahigpit, tanda ng aking taos-pusong pakikiramay. Nanang, naging isa kang mabuting ina at kaibigan. Alam ko na mapayapa at nasa tabi ka na ng Diyos ngayon. Maraming salamat, Nana Sendang, sa halimbawang ipinakita mo sa amin. Hinding-hindi ka namin malilimutan.